Ito yung pinaka-effective na way para sa akin kung paano ako naging confident sa sarili. At ngayon, isi-share ko to sa inyo. So sana magustuhan nyo tong video na to. Simulan natin. Let's get it! So ano ba yung strategy ko? Men, the only way para maging confident ka bilang isang lalaki is knowing how to fight. Kapag marunong ka makipagsuntukan, iiba kung paano mo dalahin yung sarili mo. Iiba yung pagsasalita mo, iiba, babago yung paglalakad mo, babago yung tingin mo sa mga tao. And yung pinaka-importante, talagang lalakas ang loob mo, Holmes. Ako, Holmes, maliit lang ako. 5'3" siguro. Napakaliit kong tao, pero hindi ako natatakot makipagsabayan sa mga taong 6-footer. Sila pa nga yung kakabahan pag ako yung naging kaaway nila. Pa, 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 pa! Ngayon nakadepende sa'yo kung anong sport yung pipiliin mo. Boxing ba? Muay Thai? MMA? Or baka grappling? Di ko alam, men. Basta nakadepende sa'yo yan, Holmes. Pero ako, me personally, I'm a boxer, bro. Nagbaboxing ako. Boxing yung pinili ko. Sa mga tumataka kung sino ba yung idolo ko pagdating sa boxing world, sa totoo lang sobrang daming magagaling na hindi ako makapili. Pacquiao, Mike Tyson, Pitbull Cruz, Gervonta Davis, Julio Cesar Chavez, like, endless yung listahan eh. Pero kayo ba, sino ba yung idolo nyo pagdating sa boxing? Comment down below. Pagkalipas ng ilang training session, yayain mo yung coach mo na mag-sparring kayo. Ang importante na maramdaman mo kung ano yung pakiramdam ng habang umaaway ka, habang napagsapakan ka sa coach mo, okay? And light sparring lang, okay? Importante yan dahil para maramdaman mo kung ano yung pakiramdam ng pagka-masculine, pagkabilang isang lalaki. Pagkatapos mo mag-ensayo, Holmes, napakasarap sa feeling. Siguro like it's one of the best feeling ever. Yung serotonin mo sa katawan, like ang sarap. Yung palagi kong dating ginagawa, pagkatapos ko mag-ensayo, liligo ako ng mainit na tubig. Men, and oh my God, parang nasa langit ako, honestly. O ito pa, kapag gumaling-galing ka na, habang nag-gym ka, men, tapos may mga babae doon sa gym, men, sobrang hilig nila panoorin ka, men. So, extra points yun. Dito ko na tatapusin tong video na to. So, sana nagustuhan nyo. Babush! Ha!